Magandang hapon, madlang people. Kasalukuyan po kami ngayong binabaybay ang kahabaan ng EDSA Commonwealth patungo po sa Cubao upang tulungan ang mga tao na nabiktima ng pagbomba. Ayan, kitang-kita niyo po ang lakas po talaga ng hangin dito. Kasama ko po ang ating mga kapatid. Ayan po, Sir Aaron, Sir Jeffrey, Sir Martin, Sir Jojo! Ayan, talagang napakahirap po ngayon ang aming kalagayan, mga madlang people. Kitang-kita niyo po ang lakas ng hangin, ang lakas po ng ulan, tapos po, talaga naman po, kami po ay susunod lahat para na makatulungan ang ating mga kapamilya. Kaya po sa lahat po ng mga tao dyan na makakapanood ng video ito, dalangin ko po na sana ipagdasal nyo kami makauwi ng ligtas. Ayan, so maraming salamat po. I'm gonna check it out. Bye!